Uncle John!
Ano na ito? Itlog?
two sixty, Uncle.
two sixty. Ah, uh, itlog lang.
Wait, large to X L.
<laughs> Ay, ma malakip ko man. Ada karpintero tayo niya.
Bali, kumuha pa ako ng itlog. Yung mga itlog ngayon ng aking mga manok. At yung natitira dyan na itlog sa bahay. Ayan, nakapagbuo tayo ng ano, dalawang tray. Isang large size, isang medium size na itlog. So, deliver natin kay Auntie Marites Andes. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Magandang umaga sa inyong lahat mga Kanoypi. Uh, makulimlim na umaga. Kagabi, sobrang lakas ng ulan mga Kanoypi. Ayan, makulimlim yung langit ngayon. Ayan o. Grabe yung lakas ng ulan kagabi mga Kanoypi. Bumuhos talaga. Parang bumabagyo. Ayan, sigurado basa si Mia niyan mga Kanoypi dahil walang cover yan eh. Hindi ko pa nailagay yung tolda na kanyang cover. Sigurado yan. Bali, dala ko nga pala yung ano, yung trapal ni Mia. Yung nasa harapan. Nilagyan ko na siya ng ano, ng P V C pipe. Ayan, tara. Tignan natin si Mia mga Kanoypi. Ayan, basang-basa talaga. Ayan o. Ayan, kita nyo naman. Naligo talaga si Mia yan. <laughs> Oh. Grabe, no? Hindi kasi nailagay yung ano, yung kanyang tolda na trapal. Yung pinangkukover ko dito. Ayan, punasan ko muna mga Kanoypi. Ayan, mga Kanoypi, ayos na. Kahit papaano napunasan natin. Alright. Tara na mga Kanoypi. Bali, ngayong araw, holiday na naman. Walang pasok yung mga estudyante.
Ayan. Kaya tsatsagay na naman natin ngayong araw na maghanap ng ano, ng pasahero natin maghapon. Sana kahit papano makarami tayo ngayon. Okay, may binamano na tayo. twenty pesos. Ito yun eh. Tuduyo latan, madam. Baka
Lagpas ng ano, Rusko.
barya lang. O, thirty latan. Okay. Sige. Ayan, kumita tayo ng thirty pesos mga kanoypi. Naka fifty pesos na ako. <laughs> Ayan mga kanoypi. Sunduin natin si Auntie A B. Antayin natin.
Parang, parang since, since Saturday, nagpaan ako yung sis. Okay lang.
Awang problema na ay.
Oh, yeah. Okay, good morning, good morning. Apa nga ding tataw lagi kita, amuda kan.
Amamuda ko na eh.
Tunga ding ito, tatay pa lang ito. Nabib ka, mabaling na makan kita.
Aumpay.
Dahil ti maya, dahil ko, pag hindi bunga lang. Bye, Jim! Yeah, thank you. Huy. Ako ti dyan dapat ko, Jay. Jay, nag, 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 nagsakit ti pang, ti ngay, ti pa, gums ko nga. Oh my goodness. Ay nako, agawid ako dyan. <laughs> Agawid ako dyan, America.
Ah.
Ginaw, sila tinawtawag ito. Ita. Ay, ano, idi, idi Sabado.
Eh di napasta na yun sa nantay.
Yeah, pa, pa, pasta pero nasakit, nasakit yung gums ko nga talaga. Sabado. Hoy, naku, my goodness. Pero, ah, ayos lang. Talaga napapaganda na. Okay, Ruel,
Ay.
Makulimlim.
Antay.
Mak- makulimlim ko na.
Win.
Nagtudo ka nung dirabi ko na.
Nagpigsa.
Oo, talaga. Ay, nakatu nakaturog ako na. Tayo minumak tiyagas yan. Ako nakaturog ako. Kunada ka na. Ay, nanay, nagpigsa tudo dirabi. Ala, mga alas na ito.
Win. Sige, antay. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin si Auntie A B. Uwi muna ako dahil nagugutom na ako eh. Almusal muna tayo. Bago tayo bumakbak ng pasada. Ayan, pila tayo dito mga kanoypi. Wala. Walang pasahero sa baryo. Yung nga banda ding?
Yen ti Angeles, Angeles. Biyernes compound na.
Ah, sige, sige.
Ay, mainit.
Yan, Mang Rugen. Kanaw. Thank you. Ayan, kumita tayo ng fifty pesos mga kanoypi.
S M. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng thirty pesos. Ayan mga kanoypi, biyahe tayo. Ayuda.
Hmm, imbagayuda. Kanya project natin na
Thank you. Ayan mga kanoypi, may baba na natin yung pasahero ko. Uwi muna tayo na makapang ng halian. Alas dose na mga kanoypi. Kailangan na natin ano, kumain ng tanghalian. Ayan mga kanoypi, deliver na naman tayo ng isang tray na ano, na large size. Large to X L itong ano, mga sizes ng mga itlog ko ng manok. Pasahero sa ata yun ah. Ayan, pasaheros nga mga kanoypi.
S M ano?
Sige ko, ay madam.
Ayan. Thank you, madam. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng ano, eighty pesos. Buti na lang nakuha natin yon. Bale, bibili muna ako ng ano, ah, pinapabili ng aking pinsan mga kanoypi. Lumpia wrapper daw. Ayan mga kanoypi, nakabili na tayo ng ano, lumpia wrapper. eighty-five pesos mga kanoypi. Ha? Andun si Mia sa kabila eh. Ayan. Pasok tayo dito sa E G L mga kanoypi. Deliver na natin yung itlog kay Uncle Jun. Uncle Jun!
Ano na ito? Itlog?
two sixty, Uncle.
Two six nine. Ah, uh, itlog lang.
La, wait, large to X L.
<laughs> Ay, ma malakip ko man. Ada karpintero tayo niya. Kumpe maalam ah.
Nagbag ka, di ka magibagbag gawin.
Eh, siguro, uh, dato na eh. Ikabit na lang di aircon, na nabutasa ko na.
Ay, duwang aircon.
Mm, ada ada mamaw. Kaya lagi jama mo ko to no wibis pa ka na.
Ay, di lang. Ko, baka kuha mo agad dyan eh.
Eh, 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 jamak maman, ito ipatakyaw ko na to.
Ayan mga kanoypi. Sundo na tayo kay Auntie Ivy dyan.
Na-deliver ko naman na yung ano, yung itlog na order ni Uncle John. Ante.
Basta na rin mo dito Ruel.
Mm. Ante.
When, when, when anak ko? When atan, ano?
Ingat po, sister!
Yeah, thank you. Alas dos, ikan, alas dos, simuarak alas dos is.
Di sakto mo lang di alas dos yun, te.
Ah, when yung dat nakabat, nakaadijay ko na. Alas dos is, uh, nalpas. Pagkatapos, awan da, napanday di Boracay.
Oo.
Kung da nga talog kadagiti nga ipalpalagi mo ta adu ti tao, adu ti tao tatay ta. Siyempre holiday gaya.
Uy, nantay.
O nagdado nga tao. Sa dakpa impunta alas dos hanggang alas dos, alas dos dis at di kalunag. Okay, thank you anak ko. Sige, thank you. Ay sus ako na.
Nalipatan. <laughs>
Ipalag ipalpalagi mo kanya na.
Ah, sige, ante, ta dumagasak.
Ipa mo wa wa ipalpalagi mo ah. Kanya madyak magdang ka talaga. Okay, thank you.
Okay, sige, ante.
Okay. Ya palagi mo.
Ayan, mga kanoypi, natin na natin sa T V. Ayan, mga kanoypi, may pasahero tayo dito. Dalawa. Wala, madam. Saan kayo?
Bayan.
Bayan.
Ano? Aray, chat mo nga si Tita Joyce, sabihin mo. Tita Joyce. Ano ba?
Okay. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin na dalawa. Kumita tayo ng fifty pesos.
Ayan, kumita tayo ng fifty pesos mga kanoypi sa dalawang pasahero natin. Bali, kumuha pa ako ng itlog. Yung mga itlog ngayon ng aking mga manok. At yung natitira dyan na itlog sa bahay. Ayan, nakapagbuo tayo ng ano, dalawang tray. Isang large size, isang medium size na itlog. So, deliver natin kay Auntie Marites Andes. Ayan. Buti na lang nabuo pa natin ng dalawang tray. Ayan mga kanoypi, deliver natin dito. Boss. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin. Kal. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng fifty pesos. Balik pa tayo ng bayan pa, at hindi pa ako nakabili ng ulam namin.